Sa nangyari pong uh, insidente na pagsabog sa Marawi City ay uh, naging alerto ngayon ang mga operatiba po ng uh, E O D. Sa ngayon po ay inaalam din natin ang paghanda naman, paghanda naman dito naman sa bahagi naman ng uh, Batangas. At sa ngayon ho, ay kausap natin si uh, Lieutenant Daniel uh, Cruz. Sir, good morning.
Ay, good morning po, sir. <clears throat>
Aha. So sir, uh, sa ngayon bilang hepe ng uh, E O D ano dito sa uh, region, hawak niyo region na Batangas Province alone, ano.
Uh, Batangas, Province of Batangas, sir.
So pagka ganito, ganito may mga situation, ano sir yung ginagawa ninyo particularly kung meron silang makita, kailan na lang mga bag o may mga nahukay man ng mga uh, explosive uh, na mga pampasabog, uh, sir Lieutenant uh, Cruz?
Siyempre, kasabay nga ho nito, no, na magpapasko, magbabagong taon.
Hmm.
Unang-una, asahan na ho ng ating mga kababayan na maraming tao na nandyan sa mga pampublikong mga pampublikong lugar, mga malls, palengke, mga nagsha-shopping ho ang mga tao ngayon eh. So yung mga kababayan ho natin na hindi maiiwasang pumunta o makisalamuha sa mga matataong lugar, kapag may nakita sila na kahina-hinalang bagay, <clears throat> kahina-hinalang tao, una nilang gawin ay ipagbigay alam na ho nila sa mga otoridad.
Hmm.
Doon naman po sa mga mga kababayan natin na, na laging nasa palengke, mga nagtitinda sa palengke, sa mga malls, um, be, be vigilant, uh, be familiar, be familiar sa mga bagay na nasa paligid nila.
Hmm.
Kasi unang-una, sila yung nakakaalam eh kung ano yung mga bagay na usual and unusual doon sa paligid nila.
Hmm.
Kapag may mga bagay na unusual, <clears throat> tulad nga sinabi mo sir na mga bags, karton, uh, first thing nilang gagawin ay huwag na nilang hawakan.
Hmm. Hmm.
Kung alam po talaga nila na hindi sa kanila yung bagay na yon at kakaiba o bago sa, pa, sa paningin nila yung bagay na yon, eh huwag nilang hawakan, huwag nilang lapitan.
Hmm.
At ang pinaka-importante nilang gawin ay maglagay ng tanda o harang dun sa area na nasasakupan nung suspected item or unattended baggage natin para wala nang makadaan o wala nang mag-pass through malapit dun sa area. Then, tumawag na po agad-agad sila ng pulis o otoridad o <clears throat> tumawag po sila sa amin sa E O D. Then, kami na pong bahala mag-assess dun sa area and kami na pong bahala mag-render safe dun sa unattended baggage po na, or box para po <clears throat> makita po natin kung ano pong laman nun.
Mm-hmm. So, first of all, sir, pagka ganyang merong mga nakita sila, agad-agad ay layuan and then, uh, kung Kung tatawag sila sa inyo, most likely, ano yung unang tinatawagan nila? Siyempre, ah, P N P muna bago ang P N P tatawag sa inyo.
Ang proper po niyan ay tatawag sila sa istasyon, then yung istasyon po ang magre-request sa amin. Pero kasi kapag po ganyang may placement na ng item or may unattended baggage, time element po kasi yan eh. Ang nileless po natin dyan is uh, tumagal pa na magbabad or nandun yung item na hindi natin alam kung anong laman.
Mm.
So why not pagsabayin na lang nila ang tawag. Tumawag po sila sa istasyon, then tumawag din po sila sa amin para makapag-respond agad kami immediately.
Ah. So bilang hepe ng E O D, uh, Lieutenant Daniel Cruz, ah, ano yung masasabi niyong nangyari dito sa Marawi City na pagsabog? Ah, anong, anong uri ng ah, bomba, granada ba yung ginamit doon at gaano yung kadelikado pagka yun ay na-detonate sa isang ah, malaking grupo ulit?
Actually, ang wala akong fully na balit masyadong detalye, pero ang alam ko, ang sumabog po doon ay isang ano, isang ordnance or military ordnance po.
Hmm.
Hindi ko lang po alam kung sixty millimeter or eighty millimeter. Pero ordnance po yung sumabog, ibig sabihin napaka-delikado po niya once na sumabog.
Hmm.
Dahil ang mga ordnance po ay, ang container po niya ay bakal. Tulad nga po na nakikita nyo sa mga nandito sa amin na, na naka-display, at
Hmm.
Mm.
yung mga nare-recover po natin sa mga establishment na tinatayo dito, nahuhukay, parang ganun po siya. So napaka-delikado po niya sa tao dahil although malayo ka na sa area, dun sa mismong placement ng bomba, hindi ka man matamaan nung bakal or yung shrapnel nung ano, pwede kang tamaan nung tinatawag po natin na blast pressure wave, or usually tinatawag po natin siyang yung shock, yung impact.
Oo. Shrapnel niya. Oo. Shock, oo.
Kasi po yun, uh, napakainit po nun na pwedeng buo po yung katawan natin pero hindi natin alam may internal organs po natin na nasira.
Mm.
Hmm.
Or uh, minsan po kasi may delaying effect yan. After one month, two months, bigla na lang dudugo ang ilong mo, bigla na lang dudugo ang tenga mo. Then yun pala, may problema na sa mga internal organs natin.
Internal organs, ayun.
So napakadelikado po talaga niya. Ang bomba po ay omnidirectional. Hindi po yan katulad ng bala na kung saan mo tinutok, doon lang siya puputok.
Doon sa pupunta.
Mm.
Ang bomba po ay omnidirectional.
Ibig sabihin,
Hanggat wala kang hard cover, three hundred sixty degrees,
abot ka.
Malayo.
pwede kang tamaan. Kahit nasang anggulo ka, pwede ka tumawa once na sumabog po yan.
Mm. Kaya omnidirectional siya, sir, ano?
Yes.
Yun, oo.
Yes po, omnidirectional.
So, so yun, sir, ah, second, yung ating mga K nine dogs na ginagamit niyo sa ganyang mga V I Ps pag dumarating, ah, gaano ito, sir, ka-efficient kaysa sa ginagawa ng tao?
Actually, ang aso po talaga, kung pagdating po sa amoy, ang olfactory po ng aso ay napakataas kumpara sa tao.
ten times ba, sir? ten times?
Ah, hindi ko lang po sure dahil hindi po ako K nine handler, pero napakataas po compare po sa tao.
Mm.
Ang aso po namin, bago po namin siya officially magamit sa duty, tinetrain po yan ng six to seven months.
Mm.
Minsan, inaabot po yan ng mas matagal pa dahil up, after po nila mag-schooling, meron po pang tinatawag na O J T phase.
Mm.
Parang O J T po sila ng six months po yata after po ng training. Then, after po nung O J T phase, then ginagamit na po namin sila sa pang-araw-araw. Araw-araw pa rin po nagpa-practice yung K nine handler at saka K nine po namin.
Ayun.
Araw-araw po silang nag, <clears throat> nagpapasada na parang meron po silang tinatawag na ano eh, na training dyan. Pero araw-araw po yan.
Ah, para lagi ma-practice yung aso. So, perfect niya.
Yes, opo.
Okay, sir. Uh, message.
Sir, panawagan niyo po ngayon sa ating mga kababayan. Particular na ngayon, this holiday season, no?
Mm.
Month of December, ano bang pwede nilang tandaan? Ano bang pwede nilang dapat gawin sa mga ganitong sitwasyon para makaiwas sa ganitong problema?
Ah, yun nga po, sa, ba, sa amin po dito sa tanggapan ng E O D K nine Group, sa Provincial Explosive Ordnance Disposal and K nine Unit Batangas, uh, ang mga, sa mga kababayan po natin, ito po mag-holiday season, magpapasko, magbabagong taon.
Mm.
Alam ko po na hindi natin maiiwasan na pumunta sa matataong lugar.
Mm.
Ang siguro, ang ma-advise po namin na gawin ay be vigilant. Unang-una po yan. Be vigilant po tayo sa mga tao nakakasalamuha natin na hindi natin kilala at sa mga bagay sa paligid natin na unusual dun sa lugar. Kapag po tayo ay nakakita ng kahit anong bagay o nakakita ng uh, <clears throat> tao na nakahina-hinala, ipagbigay alam po natin sa otoridad. Kung <clears throat> meron man po tayo na makitang gamit, yun nga po, tulad ng sabi ko kanina, wag na wag po natin gagalawin, wag po nating ililipat ang pwesto, wag po nating sisipain, wag po nating uh, susundutin ng kahit anong bagay. Lalo na po yung mga bagay na nakakapag-transmit ng electricity tulad po ng bakal at uh, yun nga po, bakal. At higit sa lahat, yung katawan po natin kasi nakakapag-transmit po siya ng uh, electricity. Kaya wag na wag po natin gagalawin. Gawin po natin, layuan po agad natin, lagyan po natin ng tanda o kung baga tinatawag natin, i-cordon yung area, then para maiwasan po ang pag-exit, entrance and exit dun sa lugar, at ipagbigay po alam sa otoridad. Kami na pong bahalang rumisponde at mag-render safe po nung bagay na yun.
So, yan po ang tinig.
Contact number.
Uh, contact number. Uh, sir, baka meron kayong uh, contact number na pwede nating, uh, meron ba na pwedeng makontak sila if ever na kailangan kumontak sila sa E O D?
Kailangan kayo.
Meron po sir, meron po sir.
Sige, sir. At uh, yan po yung ating kukunin na pinaka-contact number po sa E O D, sa katauhan po ni uh, Lieutenant uh, Daniel uh, Cruz para po sa ganitong mga biglaan po at mga insidente na pwedeng uh, makita natin at masaksiyan sa malalaking events.
First, yung talk natin.
Ano po. So again, ang sinabi niyo sir, uh, huwag gagalawin, huwag ililipat, huwag susundutin, at uh, lalo na kung ito ay uh, mabigat at saka huwag gagamitan ng mga bakal. Oo, dahil matuto na tayo sa nakaraan sa Marawi. Uh, okay sir, ano po yung number na pwede nilang i-announce o pwedeng i-announce ninyo na ma- ma-text po natin mga kababayan?
Uh, dito po sa tanggapan po ng Provincial Explosive Ordnance Disposal and K nine Unit Batangas, meron po kaming hotline number and meron din po kaming F B page.
Mm-hmm.
Pwede po silang mag-message dun sa amin. Dahil alam naman po natin, mas minsan or ngayon, mas madalas na po na sa social media ang ating mga kababayan. Ang aming hotline number po ay zero nine two seven, three one one, zero nine five five.
Yun, ano.
At ang aming Facebook account po or Facebook page po namin ay P E C U Batangas.
Peco, Batangas.
P E C U space Batangas po.
Ayun.
Hmm, P C U.
Pwede po silang mag, opo, pwede po silang mag-message doon sa amin kung may katanungan po sila. And kung maaari, uh, pwede rin po nilang i-like and share ang aming Facebook page dahil doon po, araw-araw po kami nagpo-post ng mga activities po namin daily.
Mm-hmm.
Dahil, uh, isingit ko lang sir, <clears throat> bilang kasi mahirap sa pagdating po sa bomba, hindi lang po yan ano eh, uh, reactive measure. Mas marami po kaming proactive measures sa mga kababayan po natin na <clears throat> gustong makaalam regarding po sa pag-handle ng safe ano, nagkakandak po kami nung tinatawag po naming Project Abakada or Awareness of Bombs That Kill Lives and Destroy Properties.
Mm-hmm.
Yung mga
Hmm.
Mm-hmm.
<clears throat> weekly po kami niyan sir na nagkakandak sa mga barangay tanod, sa mga force multiplier po namin, sa mga security guards po sa private company, kakandak po kami ng parang bomb awareness seminar sa kanila.
Ayun. Oh.
Then, uh, everyday po, namimigay po kami sa mga pampubliko dito po sa Tanauan, sa buong Batangas, sa mga pampublikong places po ng uh, E I C materials or yung bomb, uh, bomb threat awareness na flyers. Namimigay po kami ng flyers sa mga vital installation po natin para at least mabasa po nila kung ano po yung pwedeng pangunang gagawin nila. What if na yun nga, mangyari po sa area nila yung ano.
Ganong insidente.
Ganong incident.
Opo, ganong insidente.
Ayun. Okay.
Thank you, sir.
So maraming salamat po. Yan po ang uh, ating panayam kay Lieutenant uh, Daniel uh, S. Cruz ng E O D Batangas. Paulitin po para sa Pilipinas Balita.
Maraming salamat po mula sa Ronda Balita Probinsya.
Salamat, sir.